Par, si Bay Salt pala ito, mga par. Si Bay Salt, ay si Bay Salt, si Bay Paminta pala ito, mga par. At nagpeng peng peng pa. Magkasama pala sila ni Chef Boy Logro, mga par. Bakit kaya nag-iba ang voice ko, mga par? Kakakain ko na ata ito ng tahong, mga par. Ayan o, tumigop pa rin ako ng sabaw ng tahong, mga par.
Take two, take two, camera, action. Soup number 5, mga par. Ay, bagoong isda pala, mga par. Sausawan ito ng tulingan, mga par, pritong tulingan. For today's video nga pala, mga par, ay magluluto tayo ng napakasimpleng ulam, ang tahong na may Sprite, ay Sprite pala, mga par. Ito na, mga par, maglalagay ng, ay, ulit, ulit, ulit. Maglalagay na pala ako ng mantika dito, mga par. Ayan o, kitang-kita nyo naman, mga par, may mantika na akong nilagay. Prepare na rito par na sibuyas na pampapansit ng sangkawat, ang bawang na pamatay aswang, at syempre luya, mga par, ang luya na pampaganda ng boses. Pero hanggang ngayon, mga par, hindi pa rin gumaganda ang aking boses.
Naging boses pa rin ng kalabaw ang aking boses, mga par. Ito na, mga par, ipiprito ko na ang tulingan, mga par. At syempre may nakaprepare na rin ako rito na Sprite at igigisa ko na nga itong tahong, mga par. Bakit ganito ang boses ko, mga par? Makakain ko na ata ito ng luya. Gumanda na ata ang aking boses, mga par. Dahil lahat ng inuulam ko ay nilalagyan ko ng luya, mga par.
At ayun na nga, mga par, bumalik na ang aking boses dahil uminom na ako ng tubig. Ayun na nga, mga par, at talaga namang bumuka na ang ating tahong, mga par. At syempre, mga par, lalagyan natin yan ng Sprite, mga par, para lalong sumarap ang kanyang sabaw. At syempre lalagyan ko rin yan, par, ng kalahating tasang tubig na galing pa sa Pacific Ocean yan, mga par. Kaya masarap yung sabaw nito, mga par. At syempre lalagyan natin ng tanglad, mga par. Hindi ko alam ang English ito, mga par, basta sa aming tawag dito ay tanglad. Pampaganda rin to ng boses, mga par. Pampaganda rin ng boses yan, mga par. At syempre lalagyan ko na yan ng konting, ano ba tawag dito, mga par? Asin pala, par, asin, asin. At syempre ang pampaiksi ng buhay, ang Magic Sarap, mga par. Ang secret ingredients. <laughs> Secret ingredients sa mga kusinero, Magic Sarap. At ayan na, mga par, dumating na si Bay Salt. Ay, Bay Salt. Si Bay Paminta pala, mga par, ang nilalagay. Ayun, nagpeng, peng, peng pa. Kasama niya si Chef Boy Logro. At ayun na, mga par, luto na rin ang ating pritong tulingan. At syempre, mga par, ano pang gagawin natin? Kundi titikman na natin ang ating ulam, mga par. Syempre, higupin ko muna ang sabaw ng tahong, mga par, dahil masarap ang tahong mo ay tahong pala, mga par. At syempre, ang soup number 5 ay bagoong pala yung, mga par, at saka pritong tulingan, mga par. Thank you, mga par.